Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins at malaman natin kung magkano na ang kanilang mga, hal-, mga halaga. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscribers, kung saan kayong dako ng mundo po, magpapasalamat lamang po ako. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan po. At doon naman po sa nanonood na hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, ayan, hingi sana ako ng pabor. Pakipindot naman po sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan, maraming maraming, maraming, ay, nabubulol na. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page. Thank you so much. Ayan, Samuel Soriano rin po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po natin. Year nineteen eighty-six po na two pesos po. Ayan. Large type po ito. Mayroon po itong maliit. Ayan po. Year nineteen ninety-one yung maliit hanggang nineteen ninety-four po. Ayan. Makikita nyo po ang imahe ng isang lalaki. Ayan po. Nakaharap po sa kaliwang bahagi. Kita naman po ang kanyang pangalan. Siya po ay si Andres Bonifacio in the year nineteen eighty-six in Metmark at Republika ng Pilipinas. Ayan po. Pagkatalikod po, makikita nyo naman ang halaga po ng two pesos at saka isang nyog. Ayan, nakikita pa po yung scientific name niyan. Ayan po ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po, Philippines po, period, Republic, nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito, two pesos po. Currency, piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong twelve grams. May haba po naman itong thirty-one millimeter. May kapal po naman itong two millimeter. Hugis po, decagonal, ten-sided po. Orientation niyan, medal alignment. Tinigil ang paggamit nito ng January two, nineteen ninety-eight po. Number N three seven five zero po, reference number K M two four four. Ito pong year nineteen eighty-six ito, ito po lamang ay six percent. Ayan po, six percent lamang. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito ng ating Pilipinas po, ito po ay twenty-one, twenty-five million two hundred sixty thousand piraso po. Ayan, marami rin. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan po, doon sa ating e bay dot com po, may nagbebenta nito ng rare coins daw. Ayan, nagkakahalaga po ng one thousand two hundred eighteen pesos. Meron din tayo nakita doon na rare coins din na nagsasabi na nineteen eighty-six. Ayan po, twenty-two dollar ang kanyang benta.
Dako naman tayo doon sa kanyang Carousell P H po ulit, yung pangalawang site. Nakakita na tayo nagbebenta doon ng five hundred pesos po per piece and then sixty pesos per piece. Meron din tayo nakita doon na one hundred forty per piece. Ayan po. Yan lamang po ang aking mababahaging kanyang price. Ayan po. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.